Magandang araw mga ka-farmers. Kumusta na po kayo? Siyempre, panibagong araw, panibagong pag-asa na naman tayo sa buhay bukid. Ang gagawin ko nga pala ngayon ay maglilinis ako ng tataniman ko ng ampalaya. Dito nga pala ito sa likod lang ng bahay namin. Napakasukal dati niya kaya nilinis ko na. Sayang naman, nakatiwangwang lang kaya inisip ko wala naman akong ginagawa sa bahay kaysa magtunganga lang maghapon, ay magtanim-tanim muna ako ng gulay.
Medyo minamadali ko na nga pala to yung paglilinis para mailipat tanim ko na yung aking mga punlang ampalaya. Kasi sa punlaan, gumagapang na sila. Baka nga yung iba doon na mamunga. Medyo matigas nga pala yung lupa kasi ilang linggo nang hindi pumapatak yung ulan. Kinagaan ko na lang kasi kailangan ko nang mailipat tanim yung aking mga punlang ampalaya. Mayroon din pala akong mga tanim na kalabasa at ngayon nga sila ay gumagapang na. Ilang buwan na lang, mag-harvest na tayo ng mga tanim nating mga kalabasa. Medyo maliit lang nga lang pala yung area ng aking pagtataniman kaya yung mga gulay na itatanim ko, hahalo-haluin ko na. Katulad ng sitaw, talong at okra. Nakapagpunla na rin pala ako ng pitsay. Sa susunod na araw, kamatis naman ang ipupunla ko. Ang kamatis nga palang itatanim ko yung Diamante Maxi 1, yung kamatis na matibay sa pangungulot.
Sayang nga lang yung nagmahal yung kamatis ay wala akong tanim noon. Kung meron lang sana, edi mayaman na ako ngayon. Sadyang ganun talaga ang buhay ng farmer. Di mo alam kung kailan tataas o bababa ang presyo ng ating mga produkto. Basta isa lang kasi yung nasa isip ko, yung matanda ng kasabihan, kapag mayroong itinanim, mayroong aanihin.